Pagsukat ko ng tester, dumulas. Na lagi naman to eh, kahit yung mga nagdi-DIY. Eh, tingnan nyo naman, oh. Napagdikit ko siyang ganyan, oh. Napagdikit ko yung ground tsaka yung emitter. Putik na yan. Dali. <laughs> Nadali, putik na yan. Wala, kakatapos natin gumawa ng Techno Master na CE18. Ito naman. Fit na 500 time 500.2. Galing, alam ko galing Batangas ito kasi up cargo. Tingnan mo naman yung lagayan nyo, nakakahon talaga ng plywood, oh. Hirap na hirap ako baklasin. Okay, shoutout muna sa may-ari nito na alam ko taga Batangas talaga ito eh. Batangas ba, Cavite ba? Batangas up cargo. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, sir, ha. Bali, eto. Ang issue nito, nakalimutan ko na yung convo namin ni Bossing eh. Pero nung tinisting ko kanina, umiinit siya. Tapos pag umiinit, magkuha na siya, magpo-protect na. Ngayon, ang hindi magandang balita, pagsukat ko ng tester, dumulas. Na lagi naman to eh, kahit yung mga nagdi-DIY. Eh, tingnan nyo naman, oh. Napagdikit ko siyang ganyan, oh. Napagdikit ko yung ground tsaka yung emitter. Putik na yan. Dali. <laughs> Nadali, putik na yan. Wala, ganun talaga. Kasama sa trabaho natin yan. Pero ang issue nito, mainit lang talaga siya, oh. Umiinit siya. Ayan. Tapos, yan lang yung nakikita kong problema eh. Umiinit lang eh. Tinisting ko kanina kasi may audio rin. Kaso lang, wala nga, oh. Ayan, tingnan nyo, oh. Ba? <laughs> Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, shorted na yan pag ganyan. Kaya minsan, itong delikado kapag yung mga ground collector, ground collector tawag dito eh. Mapapansin nyo, walang sapin niya, no? Kapag dumulas yung tusok mo dyan, yari na, sibak na yan. Swerte na yan kung siguro mga tatlo, apat madadali dyan. <laughs> Okay, ganito na lang gagawin natin. I-fix bias natin to. I-fix bias na lang natin kasi isa sa tinitingnan kong, kasi nung sinukatan ko kanina, medyo mataas yung bias na, nasa 0.4. Medyo nasa 0.4 na yung bias niya, medyo mataas na. Kaya siguro na umiinit ito. Kanina eh, papatugtog ako eh. Kasi inobserbahan ko nga siya. Tapos bigla na lang siya nag-protect, tapos kinakapa ko to, sobrang init. Yun nga lang, na-disgrasya natin. Wala, okay lang, admit naman natin yan eh. Normal lang yan. Pag technician ka, magkaka-error ka talaga sa ganang bagay. Kadalasan sa ganito, kasi walang sapin to eh, walang sapin. Kaya kunting mali mo lang tusok, mali kasi dapat dito ako nagtusok ko. Eh, kumpiyansa eh. <laughs> Okay, baklasin na natin to. Bali, pauli na natin si... Ano kaya?
Oh, sige, pwede. Ay, dito na lang muna. Dito na, troubleshoot ko na muna to. Putik. Output lang man madali dyan. Troubleshoot ko na muna ito, tapos saka natin i-fix bias. Nabaklas ko na yung board ng <laughs> shuttle to. Pambira. O, nadali pa kasi natin eh. Ngayon, para malaman natin kung saang side yung nadali, although sa taas yung kan eh. Sa taas natin yung, ito yung nangitim. Oh. Pero tingnan natin kung dyan yung tinamaan. Patibayan na lang sila niyan kasi nagkadikit na. Dito. Ah, okay, dito may shorted. <laughs> Dito. Ah, buti wala pa dito. Dito sa ilalim ang may shorted. Okay ah. Pero dito nadali natin, oh. Oh. Diba? Mapapansin nyo ito maitim, oh. Ngayon, dahil patayo yan, ah, kakatingin natin ulit yan. Diba? Katingin ko tapos hanapin ko yung shorted. Nakita ko na. Isa lang. Buti isa lang nadali. Ito na side, oh. Ito to. Yan. Dito na side. Ngayon, pag natanggal mo yan, kailangan mawawala yung shorted. Dito, kailangan mawala yung short dito. Yan, wala yan kasi naka-reverse tayo. Pag i-forward mo, kailangan di magsasagad. Ayan, dapat ganyan. Okay, tanggal natin isa dito. <laughs> Value niyan ay 0302. Ay, mag-focus ah. 0302 9GW. Tapos, binaklas ko na agad yung fan muna to kasi nakaharang yung fan. Kasi fix bias ka natin eh. Yung trimmer, ayan, trimmer nito ay 201. Ba't tayo mag-focus to? Yan, 201, 200 ohms. 200 ohms siya. Ngayon, i-fix natin to. Try natin kung kaya natin i-fix bias to. Hindi pa ako nakapag-fix bias nito eh. Although parang Grandmaster lang yata to. No? Parang Grandmaster lang dating niya. Okay, try ko i-fix ah. 200 ohms yan, pero malayo yan. Malayo yung bias dyan. Oh, palabas muna ako ng ibang value. Okay, nag-fix bias na tayo. Ayan, oh, hulaan nyo na lang yung value. <laughs> Mamaya sabihin ko mamaya kasi wala pa naman final nito eh. 12 ohms yan. Okay, 12 ohms. Ngayon, balik natin to. Tapos, hindi mo kasi masusukatan to na hindi nakabalik lahat eh. Hindi abot. Okay, balik natin. Tingnan natin kung ano mangyari. Binalik natin pansamantala. Ito lang. Ngayon, mag-ingat na tayo. <laughs> Kasi nabawasan na tayo ng isang transistor. Oh. Siguro, maaari dito na ako magsukat. Kaso, pahirapan to. Sige, pero sige, gawan ko ng paraan ah. Okay. Natin yung ilaw. Hindi naman maliwanag, wala namang ilaw eh. Pag may lumabas na gabaga dyan, ibig sabihin mataas yung bias niyan. Ngayon, ito yung sa stock. Sa stock niya to ha.
Mataas siya, oh. Di ba? Medyo mataas yan para sa akin. Mabilis uminit. Ngayon, ito yung kuha natin, oh. Finix natin. Hop, delikado talaga, oh. Ayan, bababa lang siya, oh. Nasa 0.27 lang. Pwede pa nga ibaba yan. Yan, oh. Pwede pang ibaba yan para hindi siya ganun kainit. 'Di ba? Yung 12 ohms na yon, pwede pa siyang gawing bababa pa siya konti. Mga 8 ohms, 8 ohms na lang or 10 ohms. Pwede pa ibaba yon para mga nasa 0.26, 0.27 lang para hindi siya ganun kainit. 'Di ba? Medyo kabisado ko na yung kwan eh, yung calibration ng live. 200 ohms ang nakalagay dito ah. 200 ohms, di ba? Pero ang layo. Ito kasi kapag tumaas yung tulad niyan, nasa tumaas ka ng magbago yung reading nito, tumaas, tataas na yung kwan nun, tataas na yung bias. Ngayon, pwede nating i-deal yan. Pero bababa pa natin konti. Lagyan 10 ohms na lang ilalagay natin. Okay, tanggalin ko to, tapos tanggalin ko na rin ito. Kasi hindi naman pwedeng i-fix natin to, tapos ito hindi. Diba? Ngayon, palitan ko ng 10 ohms ito. 10 ohms ito, tapos palitan ko ito. Nabaklas na rin natin yung channel 1. Bali, ito yung channel 2. Naibalik ko na nga, oh. Naibalik ko na to, ah. Patornilyo na yan. Dinagdagan na natin pala yan. Hindi ko lang naipakita kasi iksian na lang natin mga video natin ngayon dahil dami nating gawa ngayon eh. Ito ah, ito pinapalitan natin. Sa ilalim yun. 03, 02. Palitan ko na rin ng 10 ohms yan. 10 ohms yan. Saan ba yun? Wala na. Basta 10 ohms yan. Putik na yan. Hindi naman tayo nagsisinungaling eh. Ito, binaklas ko na rin yung isa. Yan, ito. Baklas na rin natin to. Hindi na tayo nagbabaklas ng board. Kaya naman sungkitin dito. Kaya sungkitin dito eh. Kung dito banda yan, mahirapan tayo. Although, pipingutin ko lang yan. Tapos, ang lalagyan natin dyan, para may idea kayo, yung dulo-dulo lang. Dulo dito, tapos dulo dito. Okay? Ngayon, ito ipapalit natin, no? Hindi na 12 ohms. 10 ohms lang. Yan, brown, black, black. Okay, lagay natin, tapos balik natin. Nalagay na natin yan, ha. Baka sabihin nyo, hindi ko nilalagay. <laughs> Kasi ilalim kanina, oh. Hindi na makikita. Naharangan na eh. Ayan. Ngayon, balik natin to. Pati yung fan. Kasi kinalas natin to, nakaharang eh. Balik natin, tapos testing natin ulit. Naibalik na natin to. Tornilyo na lang kulang. Yung isa, na tornilyo na natin to eh. Ito natin ulit. Okay. Nga, nag-trigger na. Ngayon, ito yung biasing niya. 10 ohms na to ah. Natin mag-ingat eh. Buo na eh. Ayun, ganda ng bias niya. Nasa 0.26, 27 lang. Okay. Tapos dito, kasi binago rin natin to eh. Ah, ganda oh. Di ba?
Yan, 10 ohms lang. Pasok na. Sa 12 ohms, mga nasa 0.3. Medyo mainit pa yon. Ngayon, pwede ng tornilyo yan. Tapos, obserbahan natin. Lagyan natin ng speaker. Although may speaker na nakakabit na yan. Naibalik ko na yung speaker. Binaklas ko pala kanina to. Ngayon, 220 na. Wala na sa bulb. Yan, naka 220 yung itong side na to, ah. Okay. Ito natin. Yung thermal scanner natin, hindi ko mahanap. Utik. Pag yung bagay na hinahanap mo, hindi mo mahanap. Pero pag hindi mo kailangan, nagkakalat lang. Pakiramdaman ko na lang ito. And then, kanina kasi, patugtog ako. Siguro mga, hindi pa umabot yung isang, hindi pa natapos yung isang music, nag-protect na siya eh. Sobrang init na nito. Ngayon, naka-play yung laptop natin. Ganda ng tunog. Tingin ko okay na to. Problema lang dyan is bias lang. <laughs> Parang Grandmaster lang to eh. Sa Grandmaster, ganun din yung issue niyan eh. Pag tumagal, umiinit siya. Ayan, sana nakapagbigay ideya tayo. Ngayon, putik na disgrasya pa natin siya. Yun, kasama na rin yun sa pag diskarte sa troubleshoot, di ba? Kung paano mo malaman kung saan banda yung output na sira. Di ba? Kapag napag-short mo, no, pag di mo alam yun, kakalasin mo lahat yan. Hindi mo na kailangan kalasin, di ba? Isa lang, okay na yon. Yung bias na ginamit natin ay 10 ohms lang. 12 ohms kanina, medyo mataas pa siya, nasa 0.3. Nasa 0.27 lang yung bias niya. Okay, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito at hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, baka naman paki-subscribe ng YouTube channel natin. Pindutin mo yung bell, tapos pindutin mo yung all. Ayan, kapag mapindot mo na lahat yan, manonotified ka kapag meron tayong bagong upload. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay, God bless and then peace atin lahat.